Good afternoon guys, good afternoon kaprobinsyano. Dito tayo sa dagat uli. Check lang natin, update natin sa tabing ilog kung anong kalagayan na dahil bumalik na naman sa sunod-sunod na pag-ulan. Ako, ang weather ng Caraga laging naulan. So check lang natin kung anong kalagayan sa mga ilog. So tara na. Tara na, puntahan natin yung ano. Tingnan natin kasi yung dagat na medyo malabo na rin ng dahan-dahan. Imbis na lumiwanag na o nagkulay asol na, eh bumalik na naman yung ulan. Ganda pa naman yung buhangin namin dito. Tingnan nyo naman yung buhangin, ang ganda. Pinong-pinong buhangin namin dito guys. So tara, puntahan natin sa ilog sapa. Dahil sa sunod-sunod na pag-uulan, baka lumalabo na naman. Tingnan nyo yung sa dagat oh. Dahan-dahan ang bumabalik pagkalabo dahil sa susunod-sunod na pag-uulan. Nako, kailan kaya matigil tong pag-uulan lagi? Kaya nga nakapayong ako. Tingnan natin sa ilog sapa. Update natin, check natin kung anong kalagayan ng kulay ng ilog sapa dahil sa sunod-sunod na naman na pag-uulan. Tingnan yung ulap ko. Talagang maano yung weather ng Caraga. Oh, dyan banda oh. Laging masama ang panahon ng Caraga. Ay naku. Pagka ganitong laging naulan, di tayo maka-diskarte. Laging malamig. Dahil sa sunod-sunod na pag-uulan. Tingnan natin dito. Check natin.
Lapit na tayo guys. Dati malakas pag na ulan, pero ngayon ay thank you tayo dahil eto okay pa naman. Okay naman pala yung ano, ito. Ito na yung ilog sapa, yung isa sa ilog sapa sa aming lugar. So hindi naman masyadong malakas ang daloy ng ilog sapa dahil pag malakas, katulad dati na malakas at malabo. Kaya apektado papunta doon sa dagat. So okay naman pala. So tingnan mo doon sa kabukira, no? Maulap. O di ka makakita ng magandang weather dito. Apektado rin pati signal sa ano, wifi. Signal ng SIM card ay bihira dito. Hahanapin kung saan naka ano, mas malakas na signal sa SIM card. So okay naman pala. Walang ano. Mag-thank you tayo dahil hindi malakas yung ilog sapa at okay maanuhan sa paa. Oh. Hindi malalim, di katulad dati talagang mahirapan kapag ano, pagtawid sa ilog sapa. So ayan, maulan na naman. Oh. Naku, kailan kaya matigil tong ulan sa Caraga? Laging masama ang panahon, Caraga. So tingnan natin dito sa taas kung anong sitwasyon, kung may na ano, nagbagsakan ba ng mga, wala naman, okay naman. So yan, oh. Hanggang doon papunta sa ano, makulimlim pa rin. Ayan, oh. Nako, yan, maulan kaya nagpapayong ako. Si ano, pabugso-bugso ang ulan at napakalakas pa naman.
So ayan guys, nandito na tayo sa isa sa ilog sapa sa aming lugar. So mahina, hindi naman masyadong malabo. Okay lang ang kalagayan pala. Dahil akala ko sa sunod-sunod na pag-uulan ay mabalik na naman dati sa lumalabo yung ilog sapa. Pero okay naman pala. Ayan o. So nag-update lang tayo kasi pag sunod-sunod na ulan, isa ang maapektuhan ay ang ilog sapa. Tapos pagka lumalabo at lumalakas yung ilog sapa ay mapupunta sa dagat, lumalabo rin ang karagatan. So apektado pati isda, magpapalayo, magpapalalim, walang magpapaano sa tabing dagat ang mga isda dahil sa ito, sa malakas na daloy ng ilog sapa na nagdadala ng malalabong kulay. Parang kumbaga pag malabo ang ilog sapa, parang malalason yung mga isda dahil itong ilog sapa mula doon sa taas may dalang mga, siyempre, mga kung ano-anong mga madadala nito at kakainin ng mga isda. Kaya yun, parang malalason sila. So nagpapa ano sila, mawawala. So pagka ano, malakas ang ulan, apektado ang signal namin dito. Kaya ito, pati signal, pag malakas ang ulan, nagdadala rin ng lakas ng hangin. Ito, hindi naman to gaya ng dati. Pero yung iba, nasanay na rin. Nasanay na. Pagka ganitong mga season, mga December, January, February, March. Siguro matigil lang to pagka ano ng long holiday, yung ano, yung pagkapatay ni Jesus Christ, yung sinasabi nilang Kwaresma sa Bisaya. Yun siguro magsimula na yung init. Pero dito maulan pa rin. Ewan ko kung kailan maano tong ulan. So yun, papasalamat tayo na hindi naman masyadong malakas ang ilog sapa dahil apektado sigurado ang karagatan. Ayan o.
Mahina lang siya, mahina. Mahina lang siya, tapos hindi masyadong malabo. Nagkakulay lang yan ng dilaw dahil sa taas may nagpapaning gold. Hindi natin mapupuntahan yung nagpapaning gold sa taas dahil ito nga yung lakas ng ulan, no? Pag pumunta ka kasi doon, kailangan nakabuta ka, nakabuta. Dahil madulas, delikado sa umaakyat doon sa taas, sa bukid. Mag-explore tayo doon ng nagpapaning gold. So sa ngayon, yung explore natin sa mga pagpaning gold ay sa tabing dagat lang muna. So hanap tayo ng mga araw na magandang weather, maka video tayo sa taas na nagpapaning gold. Darating din tayo dyan. So ngayon, dito muna tayo sa Kapatagan mag-explore. I-update natin yung kalagayan ng ganito, yung ilog sapa. So ayan na, maulan na naman. Nabasa na yung likod ko. Maulan. Ang ganda ng ano namin kasi may mga beach. Makulimlim, mag-ilog naman yung kulimlim at saka yung ano, hindi stable ang weather dito. So ayan guys, mga kaprobinsyano, na-update na natin yung sa ilog sapa. So buti na lang at hindi masyadong malakas. So eto, pauwi na tayo. Tingnan lang natin yung kagandahan ng buhangin sa amin. Napakapino. Kaya maraming nagsipagtayuan dito ng mga paliguan, mga beach resort. Dahil sa pinong buhangin. Yan oh. Pinong-pino. Basa lang dahil sa ulan. Pero pag ito natuyo, maganda tingnan. Kaya maraming ano dito nagpagtayuan ng mga pa-beach resort. Darating din tayo, mag-explore din tayo ng mga kung saan banda yung mga paliguan, mga beach resort. Dahil sa tingnan mo ang ganda ng area. Naghalo yung buhangin saka yung may pinong graba doon banda. Kaya masarap sa paliguan. Yung mga bata gustong-gusto yung mga pinong buhangin, di ba? Lalo na pag ito kasi pag natuyo na to, Kulay puti. Kulay puti yung buhangin namin. Kaya basa lang, kaya naka ganun ang kulay. Pero pag dire-diretso yung init, napakaputi ang kulay nito. Ayan. Magandang ano namin. Tapos dito banda sa ano, sa tabi talagang ng dagat ay mala anong graba. Ano. So malapit sa dagat na. So napakaganda, di ba? Mula sa taas, yung pinong buhangin, at dito sa baba banda yung malabatong graba na malapit talaga sa bagsakan ng dagat. So yan lang guys yung update natin. So sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman dyan, Joegas TV channel. Mag-comment ka dahil active pa naman ako sa comment. Isang thumbs up, share mo at i-post mo ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Babu!